Good morning mga ka-F B S! So for today's vlog ay magre-registered po tayo ng business sa fifty-four B. Pero bago po ang lahat ay kukunin muna natin ang notaryo sa Notary Public dito sa trece. So lagi nyo lang tandaan na kahit saan naman po pwede magpanotaryo. Basta hindi naman i-request mismo nung B I R. So sa tagal-tagal ko naman pong nag-a-apply ng business registration at A T P, kahit saan naman daw ang notaryo, basta notaryo publiko at may abogado, wala naman problema. So bukod po doon, magkakaroon po tayo ng receipt pick up pagkatapos ng application dahil nga ilang araw na to, nakumpleto na namin yung mga dokumento. So tara, let's go! So pag tinawag na ng guard ng number, pumasok, tapos ibig kukuha ka ng bagong number, and then maghanap ka ng uupuan mo, and antayin na lang tawagin uli yung number na naka-flash sa screen.
So yun, tapos na po kami mag-business registration. So medyo wala na naman uling tao. Maaga kami natapos ngayon. So dumating kami ng eleven, uh, before eleven. So natapos kami ng three. three kasi kanina pa kami nakatambay dun eh. Na meron kasi ako inasikaso pang iba. So dun sa mga ano, nag-update na naman ako dun sa mga client. So mamaya update naman ako sa inyo dun sa isa pa pag nakuha ko yung resibo. So tara, let's go.
Okay, so magpi-pick up tayo ng resibo after ng registration for some reason. So kung mapapansin nyo yung mga video ko, medyo late kasi hindi ako makakuha ng magandang editor. Hindi ako makapag-edit ng video na ano, sira yung software na pang-edit ko. So sa susunod, try ko kumuha ng ano, ng mas reliable na cellphone kasi ang gamit kong pang-edit so far eh, kasi under ano pa yung computer ko, under renovation. Nag-aantay lang kasi ako ng good deals sa Shopee. Shopee na lang ako bibili, C P U na lang naman ang kulang ko. So yun nga, ang gamit kong build sa P C ko is yung A M five from A M D. Um, medium to high end yung build ko. So i-share ko yan sa mga susunod na vlog ko kung ano yung P C na gamit ko. Pero hindi, hindi naman necessary na kailangan nyo nung ganung build.
Kaya lang naman yun ang pinili ko. Siyempre, hindi lang naman B I R ang ginagawa ko. Nagmo-multitask trading ako. Pero hindi naman ako heavy multitask na... Hindi naman ako heavy multitasker. So, hindi naman talaga ang focus ng ano ko eh, content creation lang. So, nagbi-B I R din ako. Tapos, eh, yun, marami. Maraming puro basic lang ang ginagawa. So, sa mga susunod na araw, kapag nabuo ko yung P C, i-discuss ko din siya sa Felisa Bookkeeping Services tsaka sa YouTube channel. Pero ano, hindi na ano, hindi na siya yung parang full detail na specs by specs. Sasabihin ko lang kung bakit yun ang ano, yun ang pinili ko para sa sa trabaho ko as a freelance bookkeeper and, uh, starting content creator. So, yun lang. Punta muna ako dun sa printer para pumick up. So, bye-bye!
So, papunta na nga kami sa aming printer at ayun nga, pipick upin namin dito yung mga resibo. So, this is uh, film between summer o mga May, April, April katapusan siguro to o May. So, ganun. Late na kasi na-upload tong video na ito dahil nga this time yung P C ko is hindi pa nakabuo. And then, struggle kami sa paggamit ng mga editing software. So, hanggang sa ngayon, naghahabol kami para sana, ano, hanggang sa maging daily na yung editing namin ng video. So, yun muna. Samahan nyo ako sa pag-pick up sa resibo na to. So, tara, let's go!
Two hours later.
Okay, so tapos na kaming mag-pick up ng resibo for today vlog. So ngayon eh, pauwi na kami. Update lang namin kayo ng mga nangyari ngayon. So, nag-registration kami sa fifty-four B. So walang masyadong ganun kara-, marami din tao pero hindi siya yung jam pack. So medyo mabilis-bilis ang proseso ng konti. Basta kumpleto ang papel, tapos agad yan. Tapos nakapag-pick up tayo ng resibo nung nakaraang, nakaraang linggo pa to. So full loaded po ang printer namin ngayon. So sa mga nagpapagawa po ng resibo, <clears throat> talagang pasensya nyo na. At yun nga, magagamit ko na yung seven to twelve days na schedule kasi minsan talagang hindi ko nagagamit yan. Sinasabi ko lang yan sa mga kliyente para hindi na sila mag-expect na mabilis. Pero sa ngayon, baka magagamit ko na yung seven to twelve or baka fifteen days pa. Pero hindi naman lalampas ng, ng isang buwan. Basta seven to fifteen days sa ngayon. Kasi full load eh. Nakikita ko, uh, nagpiprint sila ngayon ng mga Political posters, kasabay pa ng mga schools. Ang dami nagpapagawa ng schools eh. Hindi ko alam kung ano mga school yon. Pero madalas yung private school. So, yun nga. And then, meron, meron ding mga ano, marami nagpapagawa ngayon. Madalas talaga politiko. Lalo na yung mga uh, baso, kalendaryo, mga placards, at saka yung mga ano, mga project-project na uh, may pangalan ng politiko. So, yung printer kasi namin, medyo malaki kasi yung scope noon. Hindi lang naman B I R ang ginagawa noon. So, kapag full load, eh, yun, nagagamit yung seven to twelve hanggang fifteen days. Marami namang machine, kaso nga lang, siyempre kahit gaano karami ang machine, kung marami din naman yung ipiprint, it takes time talaga. Tapos, eh, schedule basis naman kasi. So, yun nga, uh, nasabi ko lang. So, dito ko natatapusin yung video ko for today. Uh, December twenty-five, ah, February twenty-five. Mm, EDSA Revolution Day. Akala ko walang pasok ngayon. So, this is Brian saying manalangin bago magmaneho at ride safe, keep safe. Kung natuwa kayo sa aming video, please subscribe for our YouTube channel at paki-like na rin ang aming Facebook page for more content like this. So, pinab-, binablog na namin lahat ng ginagawa, ginaga, yung mga lahat ng galaw namin. No? So, yun. <coughs> Kalunok pa ako ng alikabok. So, yun, binablog na namin lahat ng mga gagawin namin. O, dito ko na lang muna i-end ang video na ito. At medyo rush hour, pero konti lang din tao eh. So, bye-bye. See you uli sa susunod.